Kakasuhan ng Department of Justice ang mga negosyanteng hindi susunod sa pinatutupad na price ceiling sa bigas. Ayon kay Justice Secretary Boying Remulla, kakasuhan ng economic sabotage ang mga negosyanteng patuloy na mananamantala sa presyo ng bigas, partikular ang mga mapapatunayang nagtatago ng supply. Alinsunod sa price ceiling, hindi dapat tumaas sa 41 pesos ang regular milled rice habang 45 pesos naman sa well-milled rice. Iimbestigahan din ng DOJ kung bakit lumobo na ganito na kataas ang presyo ng bigas sa merkado. Samantala, nilinaw ng palasyo na hindi lahat ng bigas ang saklaw ng price ceiling. Ayon sa Presidential Communications Office, para lamang ito sa regular at well-milled rice and price cap na naglalaro na nasa 41 hanggang 45 pesos kada kilo. Hindi raw kasama sa pinatawan ng price ceiling ang ilang premium at special na bigas gaya ng Sinandomeng, Dinorado, Thai Jasmine, Japonica at iba pa.